Isang masayang Lunes ang bumungad sa mga mag-aaral at residente ng Barangay San Manuel sa isinagawang pagbabasbas at pagpapasinaya sa bago nilang school building at covered court kasunod ng weekly flag raising ceremony ng mga mag-aaral ng San Manuel National High School at mga kawani ng barangay kasama ang punong lungsod Florida Ate Rida Robes nitong Lunes ng umaga, August 11. Mula sa shifting na klase mula 6 a.m. to 12 noon at 12 noon to 6 p.m., ngayon one full shift na lang mula 7 a.m. hanggang 2 p.m. ang nasa 23 mga klase o katumbas ng higit 1,000 mga mag-aaral ng San Manuel National High School dahil yan sa bagong school building na pinasinayaan na nga sa paaralan. Ang 4-story, 12-classroom school building ay binasbasan sa pangunguna ni Reverend Father Vonte Tangco ng San Lorenzo Ruiz de Manila Parish at pinasinayaan sa pangunguna ng punong lungsod Ate Rida Robes kasama ang pamunuan ng paaralan San Manuel National High School Principal Daisy Ifurong, gayon din ang iba pang mga kaguruan mula sa DepEd San Jose del Monte sa pangunguna ni Schools Division Superintendent Dr. Leonardo Canlas. Matapos nito ay pinangunahan din ng punong lungsod Ate Rida Robes ang pagpapasinaya naman sa bagong covered court ng Barangay San Manuel kasama ang ilang mga residente at pamunuang barangay ng San Manuel sa pamumuno ni punong barangay Gilbert Baptista. Ang naturang covered court ay magagamit ng mga residente sa ilang mga aktibidad ng sangguniang barangay, partikular ang mga General Assembly nito, gayon din ang mga mag-aaral mula sa San Manuel National High School sa pamamahala ng pamunuang barangay. Sa huli, idinaos ng mga kawani mula sa pamunuang barangay, mga residente at ilang mga guro ang sama-sama nitong weekly flag raising ceremony kasama ang babaeng punong lungsod, Ate Rida Robes.
Napakaganda po talaga at napakalaki po ang tulong sa ating po mga mag-aaral. Actually po, last year po ay shifting po ang San Manuel po. So ang mga bata po ay from 6 to 12 and then 12 to 6. Pero this year po, dahil po sa atin pong bagong building, ngayon po kami po ay isa sa mga eskwelahan na may one shift na po. And that is very good po kasi conducive po siya for learning ng mga bata.
Itong eskwelahan is napakahalaga sa aming kabataan. Hindi na sila lalabas ng ibang barangay para doon po sila mag-aral. Although na nagkaroon po ng mga balakid nung araw, pero nanaig pa rin yung gusto ng ating Ate Mayora Rida na maitayo po itong school. Regarding naman po dun sa covered court, at yan po ay nahiling ko pa nung 2022 at ang bilis po nga ng aksyon ni na Ate Mayora Rida at saka si Cong Arthur para maitayo po kaagad yung covered court na yan at magagamit po ng residente ng Pleasant Hill Phase 6, Barangay San Manuel, at saka itong mag-aaral ng San Manuel National High School.
Alam niyo po, sa buhay ng serbisyo publiko, hindi po gawang biro na maglingkod ng tuwid at tama. Tayo po sa September 10, 2025, tayo po ay magsi-silver anniversary na. 25 years na component city. Tayo po'y component city. Magmula po sa isang bayang maliit, punong-puno ng relokasyon, sabi po nila, mahirap ang San Jose, walang pag-asang umahon, walang pag-asang maging maayos ang tao. So sa lungsod ng San Jose del Monte, lagi kong sinasabi, sa bawat tao may kanya-kanyang pagkakataon para maiayos.
Kasiyahan na ng pamahalaang lungsod sa pangunguna ng magkatuwang sa serbisyo, Mayor Florida Ate Rida Robes at Congressman Arthur B. Robes ang matugunan ang mga pangangailangan ng komunidad hanggang sa mga barangay ng lungsod sa layuning maipadama ang patuloy na asensong ramdam, lalong higit ang pagsasaayos ng kinabukasan ng mga mag-aaral na magiging susunod na pag-asa ng lungsod at henerasyon ng pamilyang San Joseño. Mula rito sa San Manuel National High School, para sa Balitang San Joseño, ako si Gelo Darantinao, Public Information Office.
Yan ang mga kaganapan at detalyeng dapat alam mo sa San Joseño. Para sa napapanahong balita at impormasyon, doble aksyon at solusyon, mag-subscribe na sa official social media pages ng Pamahalaang Lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan. Maraming salamat, Arya San Joseño!